Katulong ka lang. Yak! Sobrang nakakadiri ang mga Pilipinong katulong sa ibang bansa. Yan ang maririnig natin sa mga taong hindi alam kung ano ang ibig sabihin ng katulong. Kinakahiya ko ang mga Pilipinong katulong sa ibang bansa. Alam niyo ba kung bakit? Dahil sila po ang nakapagtapos ng pag-aaral ng kanilang mga anak. Sila ang nagbibigay ng magandang kinabukasan para mapagpatuloy ang kinabukasan ng kanilang pamilya. Ikinakahiya ko ang mga Pilipinong katulong sa ibang bansa. Alam niyo ba bakit ko kinahiya? Dahil sila lang naman ang nakapagpatayo ng bahay. Sila lang naman ang nakapagtayo ng business nila sa totoong buhay nila. Sila ang nagbibigay lakas sa kanilang pamilya. Ang mga katulong na yan ay nakapagbigay ng tulong sa mga kapamilya nila, kapitbahay, kamag-anak, at mga taong malalapit sa kanilang buhay. Ang mga katulong na yan ay hindi umaasa sa kanilang pamilya, kundi nagsisikap sila para matustusan nila ang pangangailangan ng kanilang mga pamilya. At higit sa lahat, ikinakahiya ko ang trabahong katulong dahil ito ay marangal na trabaho. Dito ang totoong trabaho na pinakain mo ang pamilya mo ng buong buo, masaya sila na nakikita nila na ikaw ay nagsisikap dito sa ibang bansa. Ikinakahiya ko ang Pilipinong katulong dahil kung hindi dahil dito, hindi ko mararanasan ang marangyang buhay, ang magandang buhay kung saan ako ngayon. Kinakahiya ko dahil lahat ng nakikita ko, hindi ko nakikita sa Pilipinas, hindi ko nakakain sa Pilipinas, hindi ko na-experience kung ano ang buhay mayaman dito sa ibang bansa. Ikinakahiya ko dahil nakakain ko ang masasarap na pagkain na hindi ko nakain noong ako ay bata pa. Ang katulong na yan ay nakapagpatapos ng kanyang mga anak at nakapagpaaral siya sa private school. Yan ang yak na katulong. Ngayon ang tanong, sino nga ba ang mas nakakahiya? Sagutin mo, sino nga ba ang maging katulong sa ibang bansa? O ang isang palamunin lang? O naghihintay lang na mabibigyan ng pera o mabibigyan ng ayuda? Sagutin mo ang tanong ko. Kaya tayong mga OFW, lumalaban lang tayo. Dahil dito natin matitikman, dito natin mararanasan ang marangyang buhay. Hindi man sa ngayon, pero balang araw sa mga anak natin na natutulungan natin, nakakapagpaaral natin, nabibigyan natin ng magandang kinabukasan, sila ang magbibigay sa atin ng inspirasyon, sila ang lakas natin habang tayo ay nandito sa ibang bansa. Huwag tayo mawala ng pag-asa.
Dahil ang pamilya natin ang nakasalalay sa atin. Huwag nating pansinin ang mga taong nasa paligid natin na nagbibigay lang sa atin ng disappointment. Bagkus magdasal tayo sa Panginoon na tayo ay bigyan ng lakas ng loob. Maraming salamat po.